At saka yung iba naman ganito, yung mga may sakit na hindi nila malaman kung ano yung sakit nila, nagpupunta sila. These are people, maraming pera, they go abroad to have themselves checked to in different countries na magagaling talaga yung mga doktor. Hindi pa rin ma-determine, walang conclusion dun sa sakit nila. So, ang gagawin, pupunta sa akin because they have nothing to lose. Wala namang mawawala na. Kaya naman na nila. Dito na lang sa Pilipinas. Dadalhin sa akin. O di sige, mag-regression tayo. Pag regression, lumalabas yung dahilan nung sakit kung anong pinanggagalingan. One example po. Jessica, nakikinig ka pa ba? One example. There was this guy na palaging masakit ang tiyan. Lahat ng blood works na ginawa sa kanya, laboratory ginawa sa kanya, CT scan, name it, ginawa na. Different countries, wala makita, nothing's wrong. Nag-regression, kasi wala namang mawawala eh. Nag-regression kami. Yung 5 lifetimes niya, ang ikinamatay niya palagi, impalement. Basta palagi siyang natatamaan sa tiyan. So, nagre-reflect yon sa pagkatao niya ngayon because of cellular memory. Ang ating cells po ay may memory. May imprint po ang lahat ng bagay, kahit na ang dingding, kunyari isang bahay, may nagkaroon ng krimen, may nagpatayan dyan. Pag pumasok ka dyan, meron kang mararamdaman ng something. Kasi may imprint po yun, may naiiwan. <clears throat> Ganon din po yun sa body. Ganon din po sa body. Nung malaman niya yon, nagdasal siya, sabi niya, sana mawala naman. Automatic na wala. May closure. So, yun ang dahilan kung bakit palagi may sakit, masakit yung tiyan niya. Okay? Yung isa <laughs> naman, nakakatawa kasi na pag-usapan yan. Yung isang girl ko, she's so cute, so, so pretty, pero may tumubong something sa paa niya sa left. Yung past life niya, dun lang niya nakita na nagkaroon para siya ng, I think she was being saved by the armies, medieval ito eh. Kasi natanggal yung metal na armor niya sa may legs. At yun ang nasugatan. Ngayon, nagmanifest. Hindi mapagaling, hindi mapagaling-galing. O, yun, alam na niya. Yung pala galing, kailangan malaman mo sometimes para Para matulungan ang sarili natin na magaling, mapagaling ang ating mga nararamdamang hindi naunawaan. Pag nagpakita po ba ang taong namatay, sila po ba yung demonyo or nananakot? Napakamali po niyan. Ang demonyo po ay demonyo. Maraming demonyo na nagbabalatkayo. At huwag kayong matatakot kung meron kayong nakikitang ganyan dahil ang enerhiya po ng fear, ng takot, ay ginagamit nila. Hindi kayo maaano kung hindi kayo matatakot. Magdasal lang po kayo. At saka normally, yung panaginip ng mga yumaong tao na nagpakita sa'yo, normally yun nanghihingi lang po ng dasal. Opo, ganun po yun. Hindi sila yung demonyo o nananakot. So wag po mag-alala. Ano po ang pangkontra sa sanib? Ang pangkontra po sa sanib ay dasal. Pero kahit anong dasal ninyo, kung kayo ay madaling matempt, temptation po yung number one eh. Ibig sabihin, naka-open kayo, tapos wala kayong protection, ay sasaniban kayo. Kaya kailangan talaga yung relationship ninyo sa taas ay maayos. Most people normally doesn't know this, na nakakatulong ng husto yung nagdadasal araw-araw. Kasi bihirang-bihira ang mga negative spirit na sumasanib sa malapit sa taas, yung nananalangin. Ayaw nila yan eh. Kahit sino, di ba? Ayaw mo. Hindi ka lalapitan pag masyado kang ng demonyo o negative spirit pagka puro white spirits ang kasama mo at nakatutok ka doon. Yun po ang kahalagahan ng dasal. Yun ang sinasabi ko, naku po, walang imposible sa langit. If you only know how important it is to pray. If you only know. Pero tatandaan ninyo, kombinasyon po yan. Hindi komo dasal ka ng dasal, eh, sure ka na na okay ka sa taas at hindi ka sasaniban. Kasi ang daing pare na dasal ng dasal, sa simbahan pa nakatira, pero puro naman katarantaduhan ang ginagawa, gumagawa ng masama, lalo na sa mga kabataan, o kaya may asawa, yung mga ganun. Kailangan kombinasyon. You practice what you preach. Nagdadasal ka, pero kailangan malinis yung puso mo, tsaka yung konsensya mo, di ba? Nagkamali ka once, try not to repeat it again. Huwag ko kayong mag-alala. Wala po akong planong maging pastor. Wala akong planong tumakbo sa politika. Wala akong plano. Ang plano ko lang eh mag-good shot sa taas. Ang dami pong naglabasan na on how to cleanse the chakra na hindi ko po alam kung nasa sa inyo po yun kung ano to.
Thank you, Mia. Thank you. Kinikilig ako pag nakakita ko ng ganyan eh. Marami pong lumalabas ngayon na pagtuturo na pwede nyo ngang i-upload lang or i-download lang na thank you, na mahirap gamitin kasi iba po yung personal, tandaan ninyo. If you are planning to learn something, it would be better if you learn it from the right source or person to person, at least para makikita mo talaga kung totoo o tumatalab. You have to feel it, you have to see it, you have to know that whoever it is that's teaching you knows what he or she is doing. Okay? Good Eve, ano po ang meaning ng red birthmark with a heart shape? Well, it has something to do with your past life, most probably. Ano yan? It's your mark. Something very important happened to you before. Ang past life po, hindi necessarily dito sa earth. Maraming, thank you, Elizabeth Tukaya. Marami pong first-timer dito sa earth na galing sa ibang lugar. Yung mga karamihan sa kanila nahihirapan kung minsan mag-adjust habang nandito, yung hirap sa pagkain, o madaling masira ang tiyan, o hirap matulog, o baliktad ang oras, o palaging late. May something to that effect. At saka iba yung ugali. Very friendly, sometimes very naive. Malas po ba kung may salamin po nakaharap sa labas ng room po? Okay, feng shui yan. Hindi naman ako feng shui expert. Ang alam ko lang, ang salamin ay hindi dapat nakatapat sa kama mo. Number one, hindi dapat may reflection ka habang nakahiga ka. Habang tulog ka, hindi. Kasi it could be a portal, somebody might come out na hindi nice, pumunta sa kwarto mo, pakialaman ka, and or, bawal po, ang alam ko, bawal ang salamin na nakatapat sa pinto. Kunyari, ito yung pinto. Huwag ka maglagay ng salamin dito kasi sabi nila, yung swerte, imbis na pumasok, hindi makakapasok. Nagkakaroon ng hadlang. Pero I suggest, feng shui expert po ang tanungin niyo tungkol dyan. Ay nako, yung nag-astral projection, astral traveling, hindi po pwedeng hindi ka makabalik. Wala pa pong nangyaring hindi nakabalik. Hindi po pwedeng hindi ka makabalik kasi may cord ka po, nakadugtong, para kang saranggola, nakadugtong ka doon. Any moment, madaiti nga lang yung binti ng asawa mo sa'yo, bigla ka nang babalik eh. Kaya nga parang nahuhulog yung iba. Yung iba naman napaparalyze. Pero after a while, babalik din. Kasi nagkakamali ng balik. Kung minsan, baliktad. May limit po ba yung cord?
Depende yan. Okay, kaya ako nagtuturo ng astral traveling eh, para maintindihan ng bawat tao. Depende po yan sa tao kung saan kaya ng katawan ninyo pumunta. I mean, kung saan kaya ng kaluluwa ng higher self ninyo pumunta. Kung may sakit ka, normally mahirap. Kasi, o kaya sobrang busog, lakas mong kumain, ang hirap umangat ng malayo, malapit lang. Kung may sakit ka sa puso, hirap yung internal organs mo kasi palagi yung busy trying to heal yourself. So, hindi masyado. Hanggang dyan lang. Hindi akala nyo ba yung mga nagsasabing, nakapunta ako sa Akashic Record dun sa Library of Life. Bullshit yan. Hindi ganun kadali. You have to be super dedicated and super, you have to ask permission. Not everybody will be given the permission. Hindi lahat granted. Hindi lahat. Lalo na kung hindi ka specific dun sa reason kung bakit ka pupunta. Yun. Kaya, alam nyo, yung pag nagtuturo po ako, sinasabi ko sa kanila lahat ng totoo na posible. Yun ang reason kung bakit yung mga estudyante ko natututo. Lalo na yung core group. Kaya nila alam kung paano gagawin dahil naprepara ko na sila, naturuan ko na. And the best part that they truly like, they enjoy learning and they learn fast because they know I can do it. It's always better. Mas maganda po na yung nagtuturo sa inyo ay alam gawin kung paano ang gagawin at ginagawa ng nag-astral traveling.